Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Idol, ang G F ko ay hindi na siya virgin. Pinagtapat naman niya sa akin. Pero nagulat naman ako, idol, kasi may nangyari sa amin. Bakit sobrang <laughs> wild ng G F ko? Halos siya na ang mag-drive sa akin, idol. Normal ba yan, idol? Na magaling ang isang babae kahit isa pa lang ang nakagalaw sa kanya. So, yung ating sender ay isang lalaki. So, ang pinagtapat naman na ng G F niya na may naka-virgin na sa kanya at isang lalaki nga lang daw ang nakagalaw sa kanya. So, ang pinagtataka niya, yung may nangyari sa kanya ng G F niya ay sobra daw itong wild at siya mismo ang nagda-drive sa kanyang B F. Tapos, in the same time, ay nagtataka siya. Normal ba daw yon sa isang babae na talagang magaling ang isang babae kahit isa lang ang nakagalaw? So, syempre yan yung hinihingi niya ng opinion. Pero magbibigay tayo ng opinion dito mga kasawi. Para sa akin ay dalawang uri ang ibig sabihin nun. So, kapag ka ang G F mo ay magaling tapos isa lang yung nakagalaw, ibig sabihin baka naman pinag-aaralan niya talaga or talagang may galing na talaga siya. Kasi may mga kababaihan naman na kahit wala itong nakagalaw sa kanya or virgin pa siya, may mga babae kasi na nag-aaral din talaga sila kung paano yung mga ganito, yung about sa jugjugan mga kasawi. Kasi may mga kababaihan na magaling din mag-aral, inaaral din talaga nila at may kusa talaga sila na ginagalingan nila na mismo yung pagjugjugan. Kasi may mga ganun mga kababaihan na ayaw nila na yung patay mali siya lang sila, ayaw nila na lalaki lang yung gumagawa. Gusto nila ay sila din yung gumagawa para naman ang isang lalaki ay gaganahan sila. Kasi mga babae kasi na talagang gustong-gusto nila na nagiging mas magaling sila sa isang lalaki para hindi sila, ayan, nakakalimutan ng isang lalaki. May mga babae din naman na baka mas marami na siyang experience pagdating dito sa jugjugan. Kumbaga sinasabi lang sa'yo ng G F mo na isang lalaki lang yung kanyang natikman pero marami na siya, 'di ba? May mga ganon. Pero depende yan mga kasawi sa sitwasyon ha. Hindi ko naman sa nila lahat. Kasi may mga babae nga, sabi ko nga sa inyo, kanya-kanya silang galing. Kasi may mga babae naman na kahit isa lang yung lalaki pero napakagaling. Ayan, pagdating sa kama. May mga kababaihan naman kahit marami na natikman pero hindi pa rin talaga ito magaling, tamad ito. So hindi nila pinag-aaralan. Ay, marami nakakagalaw pero tinatanggi sa'yo na isa lang yung nakatikim para sa kanila. Kasi syempre nahihiya sila na aminin sa'yo na marami na silang natitikman. So yun yung ibig sabihin nun mga kasawi sa ating sender. Pero kung sa'yo, dahil ikaw naman yung nakakasama sa G F mo, pakiramdaman mo kasi malalaman mo rin naman yan kung paano siya makisama sa'yo, Pakitungo sa'yo, kung paano siya magmahal sa'yo, at higit sa lahat, kung talagang matino naman siya at talagang hindi naman siya nagluloko, so ibig sabihin baka talaga na may angking galing na talaga ang babae pagdating sa kama. Kasi sabi ko nga sa inyo, may mga babae talaga na talagang pinag-aaralan nila ang pagdating sa kama, kung paano sila makipag jugjugan sa inyo talaga, para naman ma-realize ninyo na talaga ang babae ay hinding-hindi nyo makakalimutan kapag naka-experience kayo ng sobra na babae sa wild sa kama. Kasi mas nai-enjoy kasi yun ng lalaki kapag ka ang babae ay magaling sa kama, mga kasawi. So yun lang po yung ating advice sa ating senders. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.